Hello guys, so magandang araw sa atin lahat. So, yon update po sa ating patuloy na pagkolekta ng mga old coins. And I just want to remind you guys na sobrang taas po ng value nitong United States of America. This is a vintage coin. Pag sinabing vintage, hundred years old pataas na po siya. So, this is nineteen twenty-one Philippine-American coin. Ginawa siya unang ano, digmaan, so World War. The first World War dito sa ating kasaysayan. And sa harap makikita nyong may nakasulat na fifty centavos Pilipinas. Yan. Nagkakahalaga po ito ngayon ng forty-seven thousand pesos. Yan. Kaya sobrang nakasealed siya and depende sa quality ng coins. Yan po. Kung meron po kayong ganito, just follow and comment. Tapos, mag-message po kayo privately. And kung meron po kayong mga ibang klaseng coins, pwede po kayo mag-send ng picture sa amin para po ma-check namin kung magkano yung halaga ng coins na meron kayo. Actually, meron din po kami binibiling. Marami-rami na po ako naipon na yan. This is Japanese government, ten peso. At may makikita kayong ayan, Rizal. Yung monumento ni Rizal sa Manila. So, magtataka kayo <laughs> bakit meron ganyan. So, this is, kung meron Philippine-American coin, meron din ginawang Japanese na Philippine coin. Oh. Japanese and Philippine coin na pinagsama. So, this is ten peso bill. Yan. Makikita nyo yan. Yan. Sa baba, may mga Japanese letter pa yan. Uh, Japanese government ten peso. Ang halaga po ng bawat isa nito ay seven thousand five hundred pesos. So, ito siya. Yan. Actually, marami po ako nakolektang mga iba't ibang klaseng papel na pera. Yan. And ito naman yung harapan niya. Yan. ten Syria pounds. So, sobrang mga legit at napakatatanda nitong mga papel na pera na to. So, this is ten rupees. So, this is pera ng Sri Lanka. Yan. Ito yung sinuunang pera ng Sri Lanka. Meron din tayo niyan. Yan. Meron din tayo nito. Yan. Ito talaga sobrang luma na nitong papel na pera na to. Kaya malaki-laki na rin ang halaga nito. Nasa seventeen K na po. Yan. And this one, mga rare paper bill. Yan. twenty-five plus tres. Ito kakaiba to. Yan. So medyo kakaiba na itong pera na to. Hindi ko alam kung saan tong ano na to. O yan, one real. And this one.
So, yun po, for the update, ayan, ito pong presyo nito ay pumapalo ng, ng forty-seven thousand pesos yung fifty centavos Pilipinas. May nakasulat sa baba. At sa likod, United States of America, nineteen twenty-one. And bumibili rin tayo ng seven thousand five hundred ang halaga nitong Japanese government ten peso. Kung meron kayong ganito, just follow and comment at antayin nyo lang po yung reply namin. At kung meron naman po kayong mga iba't ibang klaseng coins dyan, marami po kaming kinukuhang coins. So, send nyo lang po at titignan natin kung magkano yung halaga niya yan. So, yun lang po. Thanks and God bless guys. Mag-ingat po tayo palagi. And bye.